Sobra dangkal. Ganito yung sikreto dyan, oh. Di ba ito lalaki ito? Ay, nahulog. Sana yun. Kuha tayo ulit. Itong bulaklak na ito is lalaki. Pag may nakita kayong babaeng bulaklak tulad nito, ikikis nyo yan. Yan. Ipagkiss nyo yan para, kiskisin nyo ba? <laughs> Para yung pollen niya mapunta dyan sa babae. Yung pollen ni lalaki. Para mabuo yung bunga. Yan yung sikreto dyan ng ampalaya, ng mga namumungang ganito. Yung may lalaking bulaklak at saka may babae. Pagtsatsagaan nyo yung ikiskis dyan. Kasi kung hindi nyo yan pagtiyagaan, hindi yan mabubuo. Tulad nito. Ito oh. Yan. Tulad niyan. Hindi siya nasira. Ito, pinagkiskis ko din to. Na mabubuo siya. Diba? Magiging tulad niyan.